Okay guys, nakakadurog ng puso guys. Bilang ama, ako bilang ama, nasaktan ako, nasasaktan ako, naiiyak ako sa nangyari sa Terminal 1 NAIA, dito sa may mga kanilang departure area. Isa kasing Ford Everest na kulay itim guys ay rumampa doon sa mismong mga tao, yung sa entrance. Ito yung pangyayari na yan guys, ayan o. Ayan o. Okay guys, nakita nyo, bigla na lang umarangkada siya at tinumbok yung mga tao. So ganun pangyayari guys, may dalawang on the spot na nasawi. At yung isa ay isang 5 years old na babae na anak ng isang OFW na hinatid lang yung tatay para umalis na papuntang ibang bansa. Kung titingnan mo yung tatay guys, grabe yung iyak ng tatay. Pati ako, parang nadudurog yung puso ko. Kasi bakit, ano bang dahilan bakit aalis ang isang tatay? Dahil para sa kinabukasan ng kanyang anak. Yung pag-alis pa lang ng tatay, malungkot na. Kaso lang, iba naman ang kuwan, iba naman ang nangyari pagdating doon. So, ang isang batang babae ay nadamay doon sa nangyaring aksidente. So, base sa kay Secretary DOTR, Secretary Vince, yung aksidente na yon ay talagang purely accident. Vince Dizon ang pangalan ng secretary. Yung driver ng Everest ay may hinatid na pasaherong babae.
Hindi ko alam kung yung Everest na yun ay isang Grab o private siya. Kasi wala pa kasing binigay na detalye guys ang mga pulis kasi under investigation pa. So maraming sugatan dinala sa San Juan de Dios ba yun na hospital. At <clears throat> ang pinaka nakakalungkot sa lahat ay yung isang ama nga ng OFW na ang iyang kanyang anak ay nadamay dun sa aksidente at on the spot. So nakakalungkot, sir, condolence sir. Sa ngayon, under investigation pa yung pangyayari, bakit nangyari yun? Baka baguhan yung driver, naantok, ano ba? Under the influence of, ano, kasi subject for drug, tinatawag na drug test yung driver. Tayo mga driver, ako isa akong driver, ay dapat wag nating basta-bastahin yung tinatawag na ang pagdadrive. Kasi isang iglap lang, buhay ang kapalit. Akala ng iba, pag nagmaneho ka, ganun-ganun na lang. Kaya nga nung maniho ako, nung umuwi kami sa probinsya, sa Bohol namin, nangupahan kami ng sasakyan. Dala-dala ko ang buong angkan ko, ako ang driver. Talagang dasal ko ay hindi lang dalawa, tatlo. Lord, guide us. Wala pong laban sa kalsada. Lord, guide us. Ganun ang palagi kong dakan. Kasi ang pagmamaneho guys ay kuwan, hindi basta-basta. Kaya yung ibang mga mayayaman dyan, ako, matagal na rin ako nag-a-apply ng driver eh. Pero yung binibigyan nilang sweldo ay halos sweldo ng kuwan, yabang limos na sweldo. Hindi nila alam na ang hawak ng driver ay buhay ng kanyang amo. Ngayon, kung bibigyan mo lang ng limos na sweldo, ano, paano kung, ba? Kung ikaw ay makapag-hire ng driver na responsable, maingat, may malasakit sa amo, wag mong pagdamutan na bigyan ng tamang sweldo. Kasi sa totoo lang guys, maraming driver ngayon na positive talaga. Kung ida-drug test nyo, positive. Yan, mga pilosopong driver pa. Kaya ngayon kayo mayayaman, pag naka-hire kayo ng driver na matino, huwag naman yung pagdamutan. Bigyan nyo ng tamang ng tinatawag na benepisyo. Dahil hindi basta-basta ang maging driver tayo. Sabihin ng iba, driver lang yan. Wow.
Ang driver ay hawak niya ang buhay ng mga tao sa sakay niya at sa paligid. Tulad nung pangyayari na yun. Yung pangyayari na yun, bigla na lang siya umarangkada eh. Umarangkada siya. Ibig sabihin, under investigation, baka yung driver ay baguhan. Ang dinala niyang sasakyan ay automatic. Ang automatic kasi guys, pag once nagkamali ka ng tapak dyan, at ang natapakan mo ay accelerator, tutuloy-tuloy ang takbo. Kasi magkatabi yan eh, accelerator at brake. Wala kasing clutch yan. Pero kung manual yan, pag manual yan, pag nagulat ka, mamamatay agad yung makina kasi mabibitawan mo yung clutch eh, pag nagulat ka. Pero kung automatic, pag once na nagkamali ka dahil baguhan yung driver, pag ganun niya ng gasolina, accelerator, tuloy-tuloy ang takbo. Lalo na kung hindi naka-neutral ang kanyang tinatawag na kambya. So ganun ang magiging tema, tutuloy-tuloy talaga yon. So ang tansya ko dun sa pangyayari sa Terminal 1 NAIA, dalawa lang. Inantok yung driver, walang tulog, baka may bisyo, nagpumasok sa trabaho, walang tulog, wala sa hulog yung kanyang pagmamaneho. Or baguhan siya, nakahawak lang niya ng automatic na sasakyan. At yun ang nangyari. Nagkamali siya ng tapak, napunta sa accelerator. Ito ay tansya lang sa sitwasyon guys ha. Wala pang lumabas na mga pagsusuri sa mga pulis. Yung mga may pera, may yaman, pag nag-hire ka ng driver, huwag naman yung pagdamutan ng benepisyo kung alam nyo ang driver nyo ay dedicated sa kanyang trabaho. Kasi hindi nga nyo alam na ang driver ay hawak niya ang buhay nyo pag once na nagta-travel na kayo. At kayo namang mga mayayaman, alam yung driver nyo, huwag nyong pagurin. Ang ibig sabihin, ako kasi pag ako nagmamaneho, sinasabi ko sa pamilya ko, huwag niyo akong pagurin kasi baka maantok ako sa daan, baka tayo may disgrasya. Yung iba kasing mga amo, porkit nakita nila ang driver nila na patulog-tulog lang dyan sa tabi, paanga-anga lang, di ka man lang marunong mo tumulong dyan na magdilig ng halaman dyan o maglinis ng ano-ano dyan para makabawi naman kami sa sweldo mo. Hindi dapat ganun kasi ang driver dapat ay pag nasa biyahe na, kailangan nasa tamang tulog at tamang hisyo siya. Kondisyon ng kanyang katawan. Ganun yun. So, maliban na kung may bisyo. Kaya kung kayo ay naka-hire ng driver na matino at responsable sa kanyang trabaho, ay huwag niyong pagdadamutan pagdating sa benepisyo, sa sweldo. Kasi ako, <laughs> naisip-isip ko, ha? Sisweldohan mo ko ng minimum.
Ang ganda-ganda ng sasakyang ipapadala mo sa akin, magasgasan yan, makuan. Sa akin yung kuhanin, isisingilin, tapos minimum. Minimum, di ba? Tapos, utos-utusan ka ng kuan. Okay lang sana kung nasa company ka dahil sa company, yearly yata ang may sahod na tinatawag na 10% na increase ang sweldo. Anyway guys, condolence dun sa tatay, doon nadurog ang puso ko sa kanya. 5 years old na anak niyang babae, nadamay doon sa pangyayari. Aalis sana siya ng bansa para sa kinabukasan ng anak niya. Pero ganun, condolence at ang buhay ay uncertain. Kaya lahat ng mahalaga sa buhay, huwag natin kalimutang yakapin, halikan. Ako, malalaki na yung mga anak ko, matatanda na, pero hindi ako nakakalimot na magsabing, "Lak, I love you na, mahal na mahal ko kayo." Kasi bakit? Halos buhay ko rin pinalit para sa kinabukasan ng mga anak ko. So yun lang guys ang kaganapan sa aksidente sa Terminal 1. Sa susunod ng pagmamarites guys, marites ng social media, bye-bye!